Our this week, we will move heaven and earth. We will acquire medicine with money or nothing. We will do our best to the people of Manila, to the doctors who are serving there, to the nurses, our B H W. We will find ways. We will find a way this week. And I will update you. Loobin nawa ng Diyos, makakita pa ako ng bimpong basa nang mapiga ko naman. Binabalik ko yung dating polisiya ko na sinimulan ko na dati. Kaya lamang binago-bago dahil mas lamang ang malapit sa kusina sa mga nagdaang panahon. Mag-apply kayo ng promotion based on merit ang promotion natin muli sa lungsod ng Maynila. Sa M T P B, oh, nako, magtino kayo. Ha? Ang traffic enforcement is traffic assistance. Hindi violation lagi ang hinahanap natin. Magno-normalize na ang koleksyon ng basura sa lungsod ng Maynila. Our hospital, I was informed that the night before, ni Hiringgilya, Panusok, wala tayo. Sa Manila Health Department, wala na mga api sa inyo. Wala na sisigaw-sigaw sa inyo. Hindi na rin kakabahan. I've been around the city, Chichi and I. Ang reklamo ng taong bayan, ang meron lang tayo sa ospital, Togmolodon, Yakapsul, at Kispirin, at Simangot. Health centers, wala rin. Dahil lamang sa kagustuhan ng ilang individual na pagnasahan ang kaban ng bayan, na sakripisyo. You will operate as a department, not being run by one, two, or three person higher than you. Wala nang ganon. Kaya pag may nakialam sa inyo dyan, halimbawa, city administrator, secretary to the mayor, sabihin nyo sa akin, tapos na yung mga panahon ng pang-abuso ng city administrator o secretary to the mayor sa inyong opisina. Sa mga J O na